Hi guys, welcome to my YouTube channel. Ganda ng bahay, guys, oh. Ang ganda ng halaman. Very beautiful flowers. Natumba. Lapit na siya magharang sa kalsada, guys. Natumba, oh. Ang ganda, oh. Ito pa, guys, oh. Dami, ganda. Punta kami dun sa Punta kami sa ano, guys, paturukan. Panghuling turok ko, guys. Yung sa kagat ng aso.
Dahil dito na lang tayo paglabas.
Sana, oh, sa akong Antipolo eh. Makaligo sa ilog.
Kung?
May pera lang sana ako, masarap punta Antipolo.
Mas masarap pa din yung
Hindi na kasi ako makapag-vlog. Lakad lang kami, guys, kay walang pamasahe. Malapit sa munisipyo yung paturukan dito.
Kaya ako pagising. Wala pa.
Masakit yun.
Balat na ano, singsing pa talaga yung na ano.
Aso, no?
Malamig pa naman yun.
Dito kami, guys, sa munisipyo. Ang laki na kuya, nagbabike.
Wala Christmas.
Okay lang.
Para sa kumain.
Dito na kami, guys, sa aking patuturukan ng nakagat ng aso.